Ato lang dito i-share ang nahimong laag nato kaniadtong Hunyo 1 uban ang atong mga amigo para mag food trip.
Atong laag mi karon paingon sa Lanuza.
Tungod kay Domingo maning adlaw, nakahuna-huna na pud ta nga manglaag ta. Unya kay malabyan ra ning balay sa atong idol nga solid mo suporta sa ato ay matik ato ning ubanon para dili ta mga pasmo sa atong laag karon, ay matik magpalaban ta og Crispy King. Dapat atong baon luto na daan. Nakaplano nga sa Lanuza Baywalk ra ta magtambay-tambay aning adlaw para diri magpabugnaw ilalom sa kakahuyan. Ug sa dihang nay nakaila sa atoa, maski nakamaskara ta, ay matik ilhan jud ta. Og dakong shout out kaayo sa inyo ug salamat sa inyong suporta. So weather check, nindot kayo ang panahon. Nagblue ang kalangitan ug blue sab ang kadagatan. So magpiknik ta hay ta diring dapita ug kalimtan na nato siya. Wow! Ayaw ko. Ug sa dihang naay niabot atong bisita, way lain si Takoy Vlogs ug ang iyang mga kakusa. Way nagtambay-tambay, nakahuna-huna pud taon mi nga magmanihan maskin ginagmay. Unya kini kay ginagmay ra man ni, kamo ni bahala og padagko. Kung nakuha na ninyo ni, pwede ra ninyo ni itaya sa peryahan. Basta kay kamo na'y bahala magpadaghan. Ug sa dihang pagkapunit nato sa pitchil, ninggawas dayon si Jenny nga namaligya og mani. Matod pa niya, palit na mog mani, kay kung dili, isabuwag ko nis dagat. Ay wa na, impas na ni. So mo lagi to, nakasinabot na, mamalhin daw mi og venue diri sa Silop. To cut the story short, nakaabot na mi. Og sa dihang nay nakaila sa tuwa diri ay shout out lang pud tas mga nagtapok diri nga kabatununan nga haskang pagkalabliha. So first time di ito ta nakaabot diri ang lugar og ubay-ubay gyud ang nangaligo diri ah. So ang entrance fee diri is 5 pesos per head. Kung duha imong ulo or gahi kag ulo, pwede rin nimo Jason. Bugnaw, tinaw ang imong makaliguan diri ah. Tungod kay naka-safety shoes man ta, so ato nang gihubo para makatabok tas unahan. Og maghinay-hinay lang ka diring dapita kay medyo gilumot og danlog gyud ang imong matamakan nga semento diri ah. Hinay-hinay dalang tan-aw sa walag tuo kung naay amag nga tan-awon. <laughs> Mao nay laki, laki sa bang tanawon, tiwas. So naa nami diri og nakakita na gyud tag pwesto diri ah. Ibabaw sa kabatuan ay solve na. Tungod kay maligo man ta aning panahon na, ay matik mag-ilis ta. Ay syempre para mabasa ta. Wah, taod-taod na ra ba tawa kabasa. Lami po ning tirada sa among silingan diri. Lechon manok nagpula-pula ra. Pero di pod ta palupig diha ah. Kay ang atong gipangdala luto na daan. Mao ni ang tirada sa mga tinapulan. Og sa gusto nga makasave ra, ana man na ang tirada, pagpraktikalan ang tirada. Og sa dihang ting paniudto na, latag na ng mga pagkaon nato diha. Kaon while laglantaw sa palibot, dalang pag-amping kay medyo talinis sa ba ni mga bato, basin ay nasagol nga mga bildo, basin unyag atong matamakan, basin mangulitaan ay magginto-kinto. So nindot di ay tuod ang trip ilalom sa kapunuan kay medyo landong jud ug hapsay ang atong mahimong paminaw aning lugar. Ug sa dihang nahuman na may og kaon, magsayt-sayt na buta aning lugar, taman sa naatay masaytan, siyempre laki ta. Tanaw gani ning babae nga murag lalaki. Samot na ning operator sa drone. Tuwa na nga tawa lagi ni sila. Tungod kay blurred man ang capture sa drone shots, ay matik auto zoom oy, padulitan mata sa mata. Ana jud ang tirada. Unya di po napalupig ang atong idol diha. Naghilom-hilom ra. So matotal na naman day gisaitan.
Basta kay makaingon jud kag pagkalabliha. Labliha gyud maligo diri ah. Tuara gitan-aw pa. Basta kay iyahig pahipi oy. Unya shout out butas mga magkabarkada nga nagtapok nga nagkaligo diri ah. Isang kaway-kaway naman dyan. Basta kay atbang sa atbang, kung magkaay to ay hastang lipaya. So kung moanhi da tuod ka diri ah, dapat intak na daan ang imong mga pagkaon. Gikan sa kanon, sudan, tubig, soft drinks, chichirya ug uban pa. Taman sa imong gusto kaunon kay medyo distansya ra bang tindahan diri ah. May portion nga mabaw ug may portion nga lalom ang imong makaliguan diri ah. Ug sa dihang gipangtugnaw naman ta, unya sakto na pod ang time para mauli ay matik ilis dayon uli. Safety ug lipay ra ang tanan sa laag karong adlaw. So ato dayong gidrop sa ilang balay ang atong idol nga si Alin Plaza ug naghinahinay na pud tagpauli para sa makarelax na ta. So mao day tuod ni ang mga kaganapan sa mga laag sa una. Kung nagustuhan mo ang video na to, pasuyo na din ako, pa-comment, like and share, and follow for more. Daghang salamat. Love you. Mwah.